Saan na kaya yung... Ay, dito ko pala nakalimutan yung aking mini fan. Ba't kaya dito? Dito kasi ako galing kanina. O, nanguha ako ng kalamansi na yan, oh. Tingnan nyo. O, yung mini fan ko. Dala-dala ko to, guys. Kasi, grabe. May one hundred speed wind to, guys. Ay, wind speed pala. O, di ba? Baliktad yung sinasabi ko. Ang ganda. Ayan, nadumihan tuloy. Ayan. Lakas pa man din ito, guys. Oh. Hanggang one hundred ang speed wind na to, guys. Basta hanggang one hundred. Gustong-gusto ko siya. O, diba? O, tignan nyo. O, laksan pa natin. O, ayan, tignan nyo. twenty-five lang yan, ha? twenty-five. Laksan pa natin. O, diba? Kanina ko pa ginagamit to, guys. Galing ako Malabon. O, ninety-five pa lang yung nagamit ko, na-consume ko, o. ninety, ninety-four, o, ninety-four na. Ang lakas talaga nito, guys. Tignan nyo naman. Pero ang O A ko, kasi tignan nyo naman, guys, umuulan ngayon tapos nag-electric fan ako. Wala eh, gusto ko i-share sa inyo kasi to. Grabe! Matagal malaw ba ito? Tignan nyo, umuulan, oh.